Ito na mga idol, bakbakang Magsayo at Brian Mercado, kung saan nga ay sinasabi ng marami na ito daw ay paghahanda ng ating pambato para sa isang malaking laban na darating ngayong two thousand twenty-five. Sa bakbakan ng Mercado at Magsayo ay nakikita ng mga boxing fans at mga expert na talagang isang brutal knockout ang gagawin dito ni Magsayo para magkaroon din ng impresibong panalo. Dito rin kasi masasabi ng mga boxing fans kung kaya pa bang makasabay ng ating pambato sa isang championship level o sa isang title fight. At usap-usapan nga rin ngayon na tinatarget nga ng kampo nitong si Magsayo ay itong si Lamont Roach at Emanuel Navarrete. Sigurado din daw ang mga eksperto na knockout ang aabutin nitong si Mercado. Ito daw ang magiging daan para makuha nila ang atensyon nitong si Navarrete at magkaroon ng title fight sa pagitan ni Magsayo at Navarrete sa early two thousand twenty-five.
Ang liga na inaabangan ng lahat, ang N B A.
Ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ng link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Ito nga ang ilan sa mga laro na pwede mong tayan at subukan ng iyong swerte para manalo.